Hello mga ka-farmers, welcome to my channel. Ayan, dito tayo ngayon sa ating poultry. So napansin ko merong mga sipon at halak ang ating manok. Ayan. So kaya pumunta ako ng bayan kanina, bumili ako ng gamot sa halak tsaka sipon. So Ambroxitil, so itry natin ilagay ito. Ayan. So ang sabi ay ilagay ito ng 3 araw or 5 days. Tingnan natin kung effective nga to. At ililipat natin dito. So yung mga may sipon, dito natin lalagay. Separate natin. Hindi natin sasama doon sa kabila para makainom sila lahat. So tara. Tara, maglagay na tayo ng tubig at ilagay natin to. So ito na mga ka-farmers, ilagay natin isang sachet. So lagay natin ng isang sachet. So ilalagay natin ng tubig na mga kalahati lang. Kasi pag isang galon, baka hindi na siya tumalab. Yan, lagay natin ng tubig.
Huwag mo kong asama dyan.
Yan, kalahati lang. Ayan. Ayan, hindi, kundi ano natin to, konting mix para matunaw yung mga powder-powder niya. Ayan na siya mga ka-farmers. Lagay na natin dito. Sabit natin para hindi lagyan ng ipot. Ayan, sabit natin. Sobrang taas. Nandiyan natin. Natin ng pakainan. And lagyan mo natin ng pakain. Kuha man tayo. Yan ang mga farmers, lagay na natin.
So 1 kilo lang muna nilagay natin. Maglalagay lang tayo kapag kinulangan. Ayan, maglipat na tayo. Hanapin natin kung sino yung may mga sipon at halak. Ayan. Kasi dumadami na ang mga sipon. Nagkakahawa-hawa na. Ayan mga farmers, narinig nyo yung mga halak tsaka sipon. Ayan. Parang nasinok sila. So dapat maano na agad dyan kasi baka mapuril. So maaring mamatay sila. Madami. Hanap tayo na may sipon. Alin kaya dito? Hindi ko maano kung saan natunog. <laughs> Ayun, ito. Ayan, lipat natin dito sa kabila. Ayan. Tingnan natin kung meron nga. Oh, inom, inom, inom. Inom, inom. Gagaling din kayo. Nahanap pa tayo dito. Medyo mahirap maghanap kung sino may mga sipon kasi pare-pareha sila. Uy. Tingnan natin dito kung meron din. Nasaan yun? Ito. Medyo nagkakaipot na yung kanyang ano. So guys, iwasan natin na magkaipot yung mga inuman nila. Kasi sanhi din yan ang sipon. Naiinom nila yung mga ipot nila. Medyo mahirap hanapin yung may sipon. May sipon to.
Dalawa pa lang yung nakukuha natin. Meron to. Tsaka, yun guys, may naipit. Psst, ayun, patay. Merong namatay. Naipit guys. Ayun, ayun. Patay. Kawawa. Ayan, naipit siya. So, yan yung karamihang sanhi ng patay dito. Yung naiipit. Ayan guys. Dalawa na yung nakuha kong patay. Kasi naiipit. Ito, may sipon na naman to. Apat pa lang yung nakuha natin mga farmers. Ayan. So puputulin ko muna itong video na to.